May isang lalaki na naglalakad sa gitna ng kagubatan na parang mahinahong lumalakad, ngunit nakarating naman din siya sa isang maliit na puwang na naliliwanagan ng buwan.
Ano ba yan? Ang hirap naman maglakad dito sa gubat. Ang laki kasi eh.
Noong nakarating na sa kinaroroonan si Elias.
Sino ka? Oy, oy, oy. Huwag mo itutok ang revolver mo. Kasamahan ba ninyo si Kapitan Pablo? Si Kapitan Pablo ba ang tinutukoy nyo? Oo, naririto siya. Maaari bang pakisabi sa kanya na nandito si Elias? Kayo po ba si Elias? Hmm, halika, sumama ka sa akin. O sige.
Dumaan sila sa iba't ibang makipot o makitid na daan, pero nakarating naman sila sa bulwagan na hindi halos naliliwanagan ng sulo. Dito natatagpuan ang labindalawa at labinlimang kataong sandatahan.
Naririto na tayo.
Hinto! Hindi yan kalaban.
Ay, magandang gabi po.
Nasisiyahan ako makita ka, Elias.
Bakit ganyan po ang inyong kalagayan?
Mga kasama. Okay, ganito yan. May anim na buwan na ako nakalilipas nang kita'y unang patuloyin sa aking tahanan. Noon, ako ay naawa sa'yo. Ngayon ay ikaw naman ang naawa sa akin. Maupo ka at ikwento mo kung paano ka nakarating dito.
May labing limang araw nang naibalita sa akin ang inyong pagkasawi.
Ang malumanay na sagot ni Elias.
Halos malibot ko na ang buong lalawigan. Takas nga ako ng takas eh, para walang madamay.
Nagsalita si Elias.
Ako ay pumunta rito para humingi ng tulong sa inyo. Hinahanap ko po kasi ang isa sa angkan na naging dahilan ng pagkamatay ng aking pamilya. Kaya ako ay umalis at maaari po bang sumama kayo sa akin?
Elias, ako'y matanda na. Wala na akong magagawa pa. Ako'y nagtitiis ng mahabang para sa aking pamilya. Ako ay may tatlong anak at ang isa rito ay babae. Ako ay mayaman noon. Ngunit ngayon ay naghihirap na lang ako.
Ano ang dahilan ng lahat?
May isang lalaking walang hiya na sumira sa puri ng aking anak na dalaga. Siyempre, pagtatanggol ng aking mga anak na lalaki ang kaisa-isa nilang kapatid na babae. <sighs> Hinanap ng mga anak kong lalaki ang kriminal na siyang gumahasa sa aking anak.
Nalaman po ba ninyo kung sino ang salarin?
Ito daw ay ang kura. Nang malaman ng kura na gusto siyang paggantihan ng aking mga anak, ay gumawa agad siya ng paraan. Dahil siya ay makapangyarihan at malakas, isa sa mga anak ko ay napagbintangang magnanakaw sa kumbento. Huhulihin din sana ang isa ko pang anak na lalaki pero salamat at ligtas siya. Ang anak ko ay ibinitin at pinagpapapalo. Narinig ko ang kanyang nakaluluhos na daing. Ako'y kanyang tinatawag, humihingi ng tulong. Pero ako'y hindi sanay sa gulo. Tiniis ko ang aking anak. Ako'y duwag, duwag!
Ako'y duwag lumaban. Ang masakit nito, Elias, ay hindi napatunayan ang bintang na pagnanakaw. Lumabas na ito ay pakana ng kurang gumahasa sa aking anak. Ang naging parusa lamang sa kura ay lipat ng destino sa ibang bayan nang pinalaya nila ang aking anak. Ito ay balbado na. At hindi nagtagal, namatay ang anak kong iyon. Ang natira kong anak na lalaki ay binalak na maghiganti, ngunit bago mangyari iyon ay nahuli siya ng mga sibil, pinarusahan at kinulong. Nang hindi matiis ng anak ko ang mga pahirap ay nagpakamatay ito. Maraming sumanib sa akin, dala na rin sa kalupitan ng aking mga kalaban. Elias, sa araw na may sapat na akong lakas, ako ay bababa sa bayan para maghiganti. Ako ngayon ay handa na pumatay at mamatay. Ako'y dapat sumpain, sapagkat pinigil ko ang aking mga anak na maghiganti. Kung naniwala ako kahit kaunti man lang na may katarungan ang Diyos at ang tao, may mga anak sana ako ngayon. Ako'y hindi pinanganak upang maging ama. Ako ay nawalan ng mga anak. Ngunit sa pamamagitan ng apoy at dugo at ang sarili kong kamatayan ay ipaghiganti ko kayo, aking mga anak.
Ginagalang ko ang inyong kalungkutan. Ngayon ko lubusan napagtanto ang kahulugan ng inyong paghihiganti. Ako man ay katulad ninyo na dahil sa pangambang makasugat sa isang walang sala ay nais ko pong limutan ang aking mga kasawian.
Ikaw ay bata pa. Huwag kang mawalan ng kahit na kaunting pag-asa sa buhay.
Ang matanda ay naghalukipkip at nakinig.
Ginoo, ako po ay nagkapalad na makatulong sa isang binatang mayaman, marangal at umibig sa bayan. Siya ay marangal na tao na hinamak ng mga praile. Siya ay kaibigan ng Kapitan General. Hindi kaya mabuti na siya ay pagkatiwalaan natin maghatid ng ating mga hinaing bayan sa kinauukulan upang pukawin ang kanilang napuso para sa kapakanan ng mga sawimpalad.
Ipagpalagay na nating pumayag siya na kausapin ang Kapitan General. Sa palagay mo kaya ay pakikinggan ang ating mga hinaing? Sa palagay mo ba'y meron kayong mapapala?
Kung wala tayong napapala, kung hindi dinggin ang ating mga hinaing, kung ang tao ay naging bingis, taghoy ng kanyang kapwa sa araw na iyan, ay ibilang ninyong isa ako sa inyong kaibig.
Pumapayag ako, Elias. Pupuntahan mo ako rito at tutulungan kitang makapaghiganti sa iyong mga ninuno. At ako naman ay tutulungan ipahayag mo ang hinaing ng bayan. Ikaw ang makaalam niyan. Kailan ko malalaman ang sagot?
Maaaring pagkatapos ng apat na araw, papuntahin niyo sa baybayin ng San Diego ang isang ninyong tao, at sabihin ko ang sagot. Kapag siya'y pumayag, makakaasa tayo sa katarungan at kung hindi ako ang unang mapahamak.
Si Elias ay hindi mamamatay. Si Elias ang papalit kapag si Kapitan Pablo ay nasawing nasisiyahan sa kanyang paghihiganti.